Guys, good morning! For today's video is nagbida-bida na naman si Minyoy Kang Pagod. Guys, mag-aadobo tayo ngayon is naghihiwa na ako ng balat ng baboy. Balat? Tapos may ano, kasamang taba. Yan. Then, lalagyan ko siya ng manok. Manok na laman. Ano talaga to? Putok-putok. Kaya ano dyan. Yan, lalagyan ko siya ng manok. Konti lang lalagay ko kasi baka pumutok ang batok namin nito. Ang dami niya pa oh. For today's ulam. Laman lang bang laman? Naghahanap ako ng ano, yung masyadong taba, nakakatakot. Hindi ako high blood, baka rito, dito ako ma-high blood eh. Ang dami, masarap to ichicharon. Chicharon, ichicharon, lamen. Pakuluan ko pa to eh. Galing sa freezer. Matigas pa. Halo ko sa ano, manok. Hindi lang kasi parang ayaw na nila nito eh. Taba kasi. Nakakatakot. Pero bills na yun. Tapos next naman is manok. Natakot sila dyan. Tulog pa yung bunso ko. Kaya nakapag-live ako ng ano, walang voice over. Kasi pag alam niyang nagbibideo ako, sasali yan. Tsaka, alam niyo na maingay ang bata, di ba? Kaya ano ba? Adobo ako for today's video. Ano mga ulam nyo? Maghihiwa na rin ako ng ano, konti lang siguro kasi yung anak ko pabebeng kumain eh. Siya lang mag-isa kakain nito. Pero kakain naman ako bago ako umalis. Tapos magdala rin ako ng baon. Kaso pag yun lang ang kakain, mahina kasi kumain yun. Kaya ano sa braso ko ha, nananapak yan. Gawa ng ali rice yan, kaya ano.
Maghiwa na rin tayo ng ano, mga anek-anek, mga panghalo for today's video. Sibuyas, bawang, tsaka ano, luya. Pero ibababad ko pa, eh, aano ko pa pala yun. Ang tawag dun, pakukuluan ko pa kasi medyo matigas yun eh. Hmm, masarap talaga yung mga ano, no? Mga pumuputok na pagkain. Mga ka-high blood na pagkain. Sarap talaga. Yun naman, high blood ka later. Mga bonggacious. Niready ko na para pagkalambot ng balat is magluto na ako. Medyo matagal pa yata yung balat eh. Wala na tayong magawa nito. Mag-vlog na lang tayo. Charot lang. Bye guys! Hanggang dito na lang ang aking videos. Bye!